Good morning mga idol. Tayo mag-iin muna tayo dito sa opisina. Good morning po sa inyong lahat. At ang oras natin ay alas siyete kwarenta pa lang po. Mag-iin muna tayo bago tayo tumuloy ng biyahe. Yun. Walang katao-tao ah. Yan mga guys.
Ikaw, ah, binigay mo na sa akin yung dokumento? Oo. Kasi nagpa-receive ka.
Yan mga idol, busy mga tao dito ngayon.
Nagpa-receive, nagpa-receive ka kahapon doon ng ano eh, ng si, ano eh.
Kanya-kanyang liquidation. Andun si ano, yan po yung operation manager namin po, yung nakapula. Yan po.
Ah.
Ah, operation manager at yun yung pinaka-C E O. Yun. Yan, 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 papalapit na yan. C E O yan.
Sana all.
Hindi mo na naiintindihan yung tao eh. Intindihin mo na. Ngayon, alam mo na, pre.
Oh. Yan mga guys, yung naka ano dyan, no? Poging-pogi. Yan po yung ano namin. Secretary of Defense.
Defense.
<laughs> Yan, shout out dyan kay ano, kay ang pangalan ng ano mo bay? Channel? Ko, ano ba yun? Channel ni misis mo?
Ibs Channel.
Oh, Ebs Channel, shout out po. Nandito kami ngayon sa opisina at nandito yung lalabs mo. Machong macho, poging pogi, preskong presko. <laughs> Yan mga guys, nandito pa tayo. Yan, yan po ang itsura dito. May swimming pool pa sa gitna to mga idol. At yun, kung makikita nyo doon banda, yung sa may gazebo doon, sa kabila nun, yan po yung Manila Zoo. Kapit lang po ito. Ibababa muna tayo. Malikot ang camera mga idol ha. Pasok. Yun. Dito tayo sa grounds. Walang pasahero na iba. Tayo lang mga guys. Yun. Ito yung lobby mga idol.
Paglabas mo, andyan po yung mga parkingan. Yan po. Mamaya uli. Nandito na tayo sa, yung mga guys, nandito na tayo sa Carmona. At yung paglilipatan natin ng pangarga, wala pa. Sarado pa, hindi pa sila dumating. Nasa ano pa daw, nasa Dasmariñas pa. Hintayin lang natin. Mainit masyado ang panahon, mga guys. Masyadong mainit. At hindi ko na pinakita yung papunta namin dito kasi ganun din naman. Expressway na lang naman tayo. Yan, mga guys, ito na yung binababa natin. Papunta po itong ano, Boracay. Shout out dyan sa mga turista natin sa Boracay. Yan. Yan yung iba. Binaba na namin at uh, di karitilya sila na ano. Yan. Yan, kasama natin ngayon si Purman Vlog. Yan. Mainit. Masyadong mainit ang panahon ngayon mga idol. Grabe. Summer na nga talaga. Ako nag-aabot dito sa truck. Tapos ilalagay dyan. Tapos pagdating doon sa may karitilya, doon sila nagbibilang para ano, sakto tayo sa bilang. Mahigit ano din to mga guys, mahigit three hundred bucks din to, mahigit. Kaya wala na tayong damit mga idol, yung damit natin nandyan na. Naka, kasi wala, basa din naman. Eh, punas na lang tayo ng face towel. Kasi mahirap kasi pag ano, yung damit mo saglit lang. Basa na naman. Kaya maghubad na lang. Hindi naman bawal dito. Wag lang doon sa kliyente natin, yari tayo doon. Yan mga idol, magandang tanghali. Kumain na ba kayo? Ligay dito, nililibre ko kayo.
Pwede na!
Ay mga guys, nandito na tayo ngayon. Pabalik na tayo sa ano, Parañaque. At pipick up pa ulit tayo. Wash out yan, wash out. Sa mga nanananghalian na po. At kami doon na lang. Pagdating na lang namin doon sa aming kliyente, doon na kayo manananghalian. Majinit talaga yung transfera namin doon. Shout out sa'yo, Farmer Boy T V.
Yan, medyo may build up dito na traffic ah. Sama na itabo dire.
Bangga na siguro yung...
Murag na traffic, mga nagkarambola na yung tatlo na yon.
One eternity later.
Yan na, mga boss.
Sige sir, dahan-dahan lang. Oh, diretso na sir. Okay na yan, okay na yan.
Oh, baba, baba, baba.
Baba konti sir. Yan, diretso.
Baba pa.
Baba konti. Yun. Okay na yan, diretso, diretso.
Yun. Baba pa. Ayan. Okay.
Ya.
Ayos, dandan lang.
Oh, okay na sir. Baba, atras, sir. Tulak mo na lang sir. Ano lang sir.
Yan.
Oh, meron ka pala sir.
Sige. Sige. Hop!
Oh, okay na, okay na yan sir. Okay na yan.
Okay na yan.
Pasok na yan.
Ayos na yan. Dali mo na yan. <laughs>